Para doon sa mga kababayan natin na nagpapahanap sa akin ng kanilang magiging karelasyon dito, mga kaibigan, hindi po uso rito ang rento. Kasi unang-una, reserved type po ang mga tao dito. Hindi sila active sa panliligaw at magpaligaw. Ang priority nila dito ay magtrabaho na magtrabaho. Pero may mga options naman kasi ang iba sa kanila pumapasok sa dating app para po ay makahanap ng karelasyon. Katulad ko po, ang napangasawa ko po ay nakilala ko sa dating app. Mga kaibigan, ang dating dating apps ngayon ay merong konting bayad. So ang iba sa inyo, pag nalaman nyo yung bayad, ayaw na. Mga kaibigan, konting puhunan naman. Kasi hindi naman tayo kagwapuhan, hindi tayo kagandahan, hindi tayo mayaman. Pero ingat din tayo kasi may mga scammers sa dating app. Kaunting talino rin. So mga kaibigan, ipag-pray nyo na i-guide kayo ng Diyos sa tamang tao. Pero kailangan din natin mag-exert ng effort, di ba? So yun lang, kung gusto nyo makahanap, din tumambay kayo sa mga lugar na maraming European. Katulad si Neil na ating kababayan, nakakuha ng Swiss kasi nga ang trabaho niya o ang lugar niya ay maraming nagpupuntahang taga-Europa. Kung mahilig kayo sa dagat, pumunta kayo roon. Basta maging ano tayo, aware sa kapaligiran natin. Kung saan tayo, saan maraming tumatambay, doon din tayo. Pero ang suggestion ko, dating app na lang kasi mas magaan, marami kang pwede makilala roon at makapa, makakapamili ka pa. So, yun.